Po, good morning, good morning, good morning. Ang pagbabalik ng eksperyensyadang terapista sa pagsusumba. Ngayon po, sana nga po maipagpatuloy ko ng muli ang aking pagsusumba dahil talaga naman pong malaking tulong po sa aking pangangatawan dahil health is wealth nga po. Isang taon po akong natigil magsumba kaya po nagkaroon ako ng hika, napakahirap po ng aking mga pinagdadaanan sa paghinga. Pero ngayon po ay inuobliga ko na po ang aking sariling muli pong bigyan ng oras at panahon ang aking pangangatawan, magpapaganda, <laughs> sabay ganon. Para po ba maging inspirasyon po ng mga pinanghihinaan po ng loob na mga may karamdaman, na sumasaya daw po pag <laughs> nakikita ko, ganun pala po yung epekto ko sa mga matatandang may sakit at ano po, talaga naman pong natutuwa <laughs> po sila sa akin dahil nga po sa mga kayunikan kong kagayakan. Kagaya nga po nito, talaga pong ginagastosan ko po para makapagpasaya po ko ng aking kapwa. Tingnan niyo po ang aking hikaw, kakaiba, <laughs> kumakalog. Tuwang-tuwa po yung aking anak dahil ang lakas daw po ng kalog ng aking hikaw. Tingnan niyo naman po ang aking dibdib, may rose pa. Ito pong aking damit, talaga pong tingnan niyo po yan hanggang sa baba. <laughs> Ayan, kakaiba po ang aking outfit. Ayan, di po ba? Marami po akong talagang mga binibiling pang Zumba pero hindi ko nga po <laughs> naisuot. Pero ngayon po, muli ko po kayong pasasayahin sa aking mga kakaibang kasuotan pang Zumba. Panalangin ko pong huwag po akong tatamarin pag-araw po ng Sabado o ng Linggo para po marami po akong mapasayang mga natutuwa po sa aking kayunikan. Yun na nga po. Unique na po yung style ko sa pagte-therapy. Unique pa po yung aking mga kagayakan. Pero syempre po, kailangan po kahit na po may kayunikan, ay may kaunting beauty pa rin. <laughs> Ayan po, ginagastosan ko po yung aking sarili dahil po para po mapasaya kayo. Dahil kung hindi niyo po ako pinanghihinayangang bayaran sa aking pong serbisyo pagte-therapy, ay hindi ko rin po panghihinayangang gumastos para sa inyo. Para po gumanda ako, para po mabigyan ko po kayo ng kasiyahan ng aking pong oras at panahon para po maging masaya tayo pare-parehas. Ang kagalingan ko ay magiging kagalingan nyo at ang masamang pakiramdam nyo po ay papakiramdaman ko. Hindi po ba okay yon? Sana nga po ay mas lumawak pa po ang aking kaalaman sa pagte-therapy para marami pa po akong mapagaling. Hindi po biro ang aking ginagawa. <laughs> Nakikita nyo naman po ang aking pagsasakripisyo, yung oras na po ng aking pahinga at pagtulog ay nakukuha pa po ng aking kapwa para po sila ay matherapy dahil ganun po ang kanilang tiwala po sa aking style ng pagte-therapy. Paano po? <laughs> Mamaya naman po ulit sa aking pong balik pagsasayaw. Meron na naman po kayong pipintasan. Pero ang mahalaga po, nag-i-enjoy po tayo pare-parehas at masaya po sa ating mga ginagawa. Bye-bye! Love you all. God bless us all. Bye!